Yo! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. So sa ngayon mga idol, bago ang lahat, tayo muna ay magdarasal sa ating Panginoon, oh, upang laging gabayan kahit saan tayo dako pumunta. So sa ngayon mga idol, uh, nandito tayo sa farm. Uh, coconut farm saka banana. Uh, at puntahan natin yung ating kaibigan na uh, sila po ay nagkupras dito. Napakainit na tanghali ngayon mga idol, kaya ingat-ingat po tayo. Kung tayo po yung maglalakad kung saan man dako, tayo po yung mag-iingat upang laging ligtas sa mga heat stroke. Ay mga idol. <coughs> At ako'y magpapasalamat muna sa aking mga sa aking pamangkin, si Tuper Manimog at ang uh, sa si Noke Manimog. Ayan. At saka sa mga silent viewers, mga kasamahan natin vloggers, salamat po. So sa ngayon mga idol, grabing init. <coughs> At nandito po sila mga kaibigan natin, nandito sa tapahan. At sila po yung nagkupras. Tayo na maihingi ng buko kung nandito ang kawit. Kaso daw, nasa bagas kawit ang ating kaibigan na si Titing. Ngayon mga idol, may nakuha, magkinita na tayo. So ngayon, nandito magkapatid. Hello! Good afternoon! Anong atin? <laughs> Ayaw ko. Mainit ng panahon. Tubig lang ako. Wow. Ito mga idol, ah. Nandito sila nagkupras. Ang dami nila. Bakit? Inano lang? Binilad.
Ganda sa init.
Grabing init, oh.
Init ay.
Ayan mga idol. Nakailan lib...
Init oy, paspas ito oy kayo.
Ah?
Wala mada ka na to. Ida eh gani mo magbidyo ka.
Oh idol, anong ginagawa mo dyan?
Buko na tayo idol.
Ha? Pandong. <laughs> Pakyaw, magkano pakyaw?
Nakailan libo ito?
Nga, sampu.
Sampo. Wow. Dati nuwebe ano mil? No? Nuwebe na nulin.
Mm.
Maganda ngayon, pero maliliit ng nyog, no?
Liit.
Hmm. Saan titing?
Awit doon sa kay Juan.
Sa bagas. Nasa loob ko yung mga bata eh.
Ikaw lang dahil sa lubong, no?
Ha?
Ikaw lang dahil nga rin.
Oo, ako lang. Kunti na lang ang kulang ko, mga dalawang, dalawang kilo na lang.
Namag.
Para mag singkwenta kilos. Grabe, sana isang daan na sana yun. Kaso grabe ang init. Kaya patigil-tigil ang pagkuha ng mga gintong tingting. Ay mga idol, ang kanilang inaalagaan lupa, ah, lupa, ah, coconut. Ay ito po.
Asa naman kuya sa lubungan?
Ah?
Asa naman sa lubong?
Doon na malapit sa ano, kalsada. Saan pa, saan punta 'yon?
Bakal ako gilo.
Hmm. Grabeng init ha.
Gani.
Ayan mga idol, binilad na lang yung ano, yung yung niyog. May tapahan naman dito mga idol, pero mas maganda bilad ano.
Bigat timbang.
Bigat sa timbang pagka binilad. trenta ng kilo ngayon ng kupras, no?
treinta y tres.
trenta y tres. Biruin mo yan.
Kaya tres sale treinta y uno kay may piso man siya.
Kay
May piso siyang bawat ko.
kanino?
Tres sale.
Ah.
Oo.
Ayan mga idol. Hey boy! <laughs> Kumusta? Ayos ah. ten thousand, magkano pakyaw? Ah, magkano hakot? Piso isa? Piso isa?
three hundred lang. Isang libo.
Ayos na. Ha?
three hundred isang libo.
three hundred sa libo, eh ten thousand yan. Allah, laki, pera.
Pag ni mama no, tinta na.
<laughs> Di, abot to, abot siguro ito. Mas marami ito ngayon kaysa dati, no?
Sobra yan.
Ha?
Sobra yan.
Sobra, no? Sobra ito sa sampung libo. Dati, nine thousand lang yan, ano?
Kaya di pira ni Maril nga.
Ha?
Pulpong pira ni Maril eh.
Grabe. Full pack ang wallet. Pagka, Led, pagka nagsobrang pera mo, ah, may ano pa naman bulsa, may allowance pa naman bulsa ko.
Ang titi mo mga
<laughs> Bili kami ng isang, ay, dalawang case na beer. <laughs> Maestro.
Mga stroke. Sa intro.
Pagkatapos na, mag seven eleven daw sila sa bayan.
Wow.
Umagay ko kasi binili ng gapon.
Dalawang araw lang.
<laughs> Ay mga idol, ah, naghahakot sila. Ah, sa isang libo, three hundred. Ay kung aabutin ng sampung libo ito times three, three hundred, ten thousand. Wow, ang laki pera. Grabe.
Malaking pera yung may-ari.
May three thousand.
Yung may-ari malaking pera.
Ah, lak-, ah, may-ari talaga nito, malaking pera.
Tersali.
Ah?
Tersali.
Oh.
Siya.
Ayahay sa Lucina ni
Ay sa Lucena siguro mga forty ng kilo to.
Oo.
Oh, biruin mo yan.
Siguro.
Kasi
treinta y tres do dire.
treinta y dos.
forty-two.
Kay Carlo, dito ka Pugawan treinta y tres.
Ah, nga ito pagpugawan. Kaya ito makarsalim niya po may bira na.
Kay Rosale, twenty-nine lang kay Rosale.
Oh.
May bawat kuan siya. Sa ka kuan sa ako may iban mga ni. May lamamay og ibanan.
Resiko.
Siko gud.
Ah.
Grabe na ka city kay Rosale.
Ito si Kondi sa tubo niya.
Grabe pangwarta sa Rosale sa
Oh. Ma, muto Uling gani, one fifty ang kuha, baligya two fifty.
oh, Tanda ng tubo.
Tandaan.
Ganyan talaga negosyo.
Ano? Pero sobra pa taas. Nasa fifteen talaga sa sako, ayos na.
Ah, sige.
Pag lisod na kayong tao, lalo lisod ron.
Oo. Mga idol, sa sobrang init ang mga tao naging kalbo na. <laughs> Ayan oh. Binata pa ito kung sino may gusto, available dyan. Ah, ito oh.
Atay.
<laughs>
Nasaan to eh?
Gugda na Emily Sundang.
Sino?
Itoy.
Asawa niya?
Hmm.
Bakit?
Mo may mga babae available, ay available ka na ingon way asawa pag vlog nya. Pag uli dito din gusto na si Antoy Sundang.
<laughs> Yun lang. <laughs>
Kita ni Willie doon pag
Binata pa, ano, pagdating ng asawa, ah, naghabulan ng itak. <laughs> Len, pagka may buhay. Wala akong dalang plastic.
No, pwede na ibahalog ilawak dito sa baboy no?
Ah, maka, paano sa baboy yan, nakapag
Kakuan man eh, daot man sa baboy.
Oo, hindi na, hindi tutubo ang baboy.
Pahugo.
Ano na yung baboy namin, ah, sa twenty, dalawang, ay isang buwan sa amin.
Dako naman to yung baboy.
Dako na, no?
Mm.
Bilis lang, eh.
Gani.
Paano, pagkain eh.
Pag nabaligya, ah, pag, pag nabaligya na ta para dito sila mamay oh, eight thousand.
Eh, sa June daw, tagmura ang baboy, kaya Mayo yata, binta na. Pero yung isa, ano namin, gagawin namin anay, inahin.
Inahin.
Mm.
Ay mga idol, napakasipag ng kalbong ito. Grabe. <laughs> Kaway-kaway naman dyan, oy. Yan oh. Harap naman dito, noy.
Wag.
<laughs> Napakasipag na tao.
Walang pira.
Daming pera. Hindi, hindi pa lang, hindi pa lang naibenta.
Nasipag pero walang pira.
<laughs> Ay mangga, hindi pa ganong tigas ano.
Maniba na magana na.
Ano ba na?
Oo.
Kuha ko mamaya.
Kuha mo ba?
Uh, pagod.
Ayan na. Ay, ang pinakagwapo sa lahat.
Buwang.
Dito sa <laughs> ayan, ayan, ayan. Kaway-kaway naman mga gwapo dyan. You know. <laughs> Napakasipag, binata. Kung sino nangailangan dyan ng ano, uh, dalaga. Ito po, available po. At napakasipag na tao. Lahat po, maraming alam na trabaho.
Punta lang kayo rito sa Quezon. Gusto nyo?
<laughs> Punta kung gusto nyo magkaroon ng asawang masipag, walang bisyo po.
Walang video.
<laughs>
Isa.
Ah, ayan.
Malambot siya.
Ah, pangalan? Para baka mayroon mga ano yan, ang pangalan.
Doming.
Roming, ah, Doming Garcia.
Doming Garcia.
Ayan po, si Doming Garcia, available po.
Itaw na papay. <laughs> Patay ka gid.
<laughs>
Junior man ko.
Ah, Junior. Ah, Doming Garcia Junior, available po. Kung sino, kung sino man po ang gustong manligaw sa kanya. <laughs>
Babae pa gid. Wala ka.
Kasi babae na ngayon ang uso ng liligaw eh.
Oo, hindi na kayo lalaki.
Hindi na lalaki. Kaya kung sino pang gustong manligaw sa kanya, napakasipag po. Lahat ng trabaho, bahay, bukid, aakuin po niya. Ayan. Basta magkasundo lang kayo. <laughs> Ayun po ang isang binata. Pupuntahan po natin.
Yan.
Patay gid.
Yan, toy.
<laughs>
Paspasin, toy.
Ayan.
Paspasin, toy. Buno, toy. La. Kita ka sa buong buong ano mo. Toy.
Idol, pwede ba kitang ma-interview?
Uy.
Ayan. <laughs> Idol, may asawa o wala?
May asawa, tulo-tulo lang. Mayroon.
Ah, mayroon. So, sayang nasabi mo mayroon. <laughs> Ayan mga idol, oh, napakasipag. Oh, ayan. Ah, kaso may asawa na daw siya. Ilang anak, idol?
Dalawa.
Ah, dalawang anak. Babae, lalaki?
Pero babae.
Puro babae. Oh, pambayad utang. <laughs> Ayan.
Pangalan niya, Noy?
Ah.
Anong pangalan yan?
Ay, nga pala, idol. Anong pangalan mo, idol? Para kung mayroon man makagusto, di Nole Tinggote?
Nuli. Sinanggote.
Ah, Nole Sinanggote pala.
Sinanggote.
Ayan mga idol, kung sino mga available sa inyo dyan. Ito po si Nole Sinanggote, naghahanap ng pangalawang asawa.
Ayan po. <laughs> Eh, kulang pa daw yung isa. Kailangan pa magdagdag ng isa para maging dalawa nga na asawa niya. Napakasipag din po. May mga baka, kalabaw, at may mga kumprasan. Ngayon, dito po siya nag, ano, sideline lang lang po ito. Ayan. At saka, ilang hektarya lupa niyo, idol?
Isa lang.
Ay, isang, da, ay, isang daang hektarya.
Isa lang.
Ay, isa lang. <laughs> Ay, mga idol, isang hektarya ang lupa niya dito sa Quezon. Ayan. Kaya kung sinong gustong mag ano dyan, manligaw, kasi uso ng babae ngayon manligaw, ayan, pwede na. Naghahanap ng pangalawang asawa. Naghahanap pa talaga ng pangalawang asawa, idol.
Ha?
<laughs> Sabay ha. <laughs> Oh, so, sino, sino gusto dyan? Ay, ito.
Wala na toy.
<laughs>
Wala na.
Tatluhin na. <laughs> Oo, para ano, kada linggo sa isang bahay. Ay, mga idol, na-interview na natin mga
Kaya kung maagaw pa yung ang, ang isa, may dalawa pa.
<laughs>
Ano toy?
Kita kay ng Emily. Ay kagid. Nabi ay cellphone si Emily.
Bahala ka daw dyan. Ito yung paliwanag.
Ah, di niya, so, <laughs> pagka nag-ano siya, panood siya ng YouTube, makikita niya.
Nagabang.
Nanonood ba ng YouTube yun?
Oo.
Ayun, patay ka. <laughs> Kaya lang, inamin naman niya na may asawa na siya.
Oo.
Nya mangita man kag kuan duha.
Oh, ayan, talagang, uh, ito talaga, binata talaga, wala pang asawa.
Ito lang.
Ayan. Ayan mga idol, oh. Ah, sa init, grabing init ngayon. Kalabaw, hingal na. Ayun, oh.
Ha?
Hingal na ang kalabaw, oh.
Yan na tayo. Sige ko tayo.
Grabing init, eh. Tapos na si Titing maghakot. Ah, mag, ano?
Sakit dito.
Kawit.
Ano na?
Tayo makakain ng buko kasi wala si Titing.
Sana ila Jason?
Wala, oh, nandun sa bagas.
Hmm.
Hindi tayo makakain ng buko. Kasi walang kawit.
Gahapon tanay, diri ngat ka. Napangkawit.
Wala, grabe naman init yun. Kanina nga, tinamad, tinatamad ako mag ano.
Tayo pa kayo kay Re. Sige maghayag.
Dito. Oh. Dito mga idol, pagka may kalabaw ka, buhay ka na rin. Pag may nagpahakot sa'yo ng niyog, three hundred, isang libo. Magkano kilo ng bigas ngayon? twenty?
twenty na.
<laughs> Sabi ni B B M, twenty.
Ay.
Gagawin niyang twenty ang kilo ng bigas. <laughs>
twenty hon, masig doble hon ng twenty. <laughs> eighty.
sixty.
<laughs>
sixty plus na, no? Grabe. Dati, hindi pa siya pangulo, ano, forty lang ang kilo ng bigas.
Buti pa kasi Pacquiao siguro minuto.
Oo.
Ngayon, grabe, tindi.
Lakad din mga pambigas.
Lahat bilihin.
Kasi galing sa hirap din yan eh.
Tapos yung sa mangingisda naman, napakamurang isda dito, seventy kilo. Yung tinatawag nilang Lourdes, ano, Lourdes te? seventy.
Pusit nga, kwinta.
Opposite, eighty. Samantalang,
Sa Maynila. Ah.
oo.
Ina.
Kaya tindi talaga ng pahirap ng taong magsasaka at saka mangingisda. Ang mahal ng gasolina.
Magbenta sa isa na <laughs> mura, mura.
Grabe. Tapos bibili na lang ng buyer. Sa nung ako'y sumama, binili na lang.
singkwenta nga pusit daw.
seventy.
Hindi na rin binigay ni Lolong.
Ayo.
singkwenta lang ko sa kanya.
fifty kilos?
singkwenta ang kilo.
fifty kilo?
Pusit, sa buyer.
Ay, hindi na bininta niya.
Hindi na, nilako niya raw.
Oh, maganda pala ako kasi isang daan kuha.
Oh, pahinga tayo.
Ayan.
Oh, tayo.
Ayun, may tuba. Tagay mo ng tuba.
So, dito, singalon.
Grabe na pagkano. Maganda lang sa walang trabaho. So sa ngayon mga idol, at tayo muna ay magsha-shoutout sa ating mga silent viewers, sa mga kasama nating vloggers. At shoutout po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At sa ingat-ingat po tayo sa ating gawain sa araw-araw. At lalo na ngayon idol, mga tag-init, grabing init. Kaya kung tayo may ilalabas ng bahay, tayo may pupuntahan, magdala na lang tayo ng tubig. Ay, ice tubig yan. At saka delikado ngayon panahon na dahil sa tag-init, mga may stroke baga. Kaya tayo ingat-ingat sa ating paglalakbay, lalo na sa dyan sa Maynila. Ah, doble ang init kasi ang init ng pabrika kasama na yung init ng mga sasakyan, mga at saka sagaran-sagaran na ng pollution. Kaya ingat-ingat lagi mga idol dyan sa Maynila. Lagi tayong pagka kayo nainitan mga idol sa Maynila, la, pasok na lang kayo sa mall tapos magpalamig na lang doon. So sa ngayon mga idol, hanggang dito na lang. God bless.